Hi guys! Good morning! So ngayong umaga ay papunta kami ng Sapa. Ayan si Rico. Kasama natin. So magtatambak daw sila ng bato sa daan. Ayan si Don Mar nasa unahan. Si Joshua, si Ron John, si Junel, si Ayan, si Sherilyn. Tapos yung iba. <laughs> Tago. Ayan si Maddie, nagsi-COC pa. Sana all. Ayan guys, nasa tubuhan pa rin tayo.
Hi guys! Hello mga kalugar! Hello mga Oragon! So for today's video guys, gusto kong i-share sa inyo yung naging experience ko before. So lingid sa inyong kaalaman na dati ang trabaho ko ay community organizers. So pumupunta ako sa mga lugar na kung saan meron dati yung company ko ng mga grupo. Tapos itong video na gusto kong ipakita sa inyo ay isang halimbawa na kapag naipakita mo sa mga kabataan ang kanilang kalagayan at na-empower mo sila, na-motivate mo sila, talagang gagawin nila ang paraan para mabago nila ang kanilang sitwasyon. So bali ito nga palang lugar na to ay nasa loob ng isang hacienda sa Negros Occidental. At dahil doon, kung makikita nyo, ang kalsada ay hindi siya aspaltado or even semento or may mga bato-bato, talagang lupa lang siya. It is because yung usual na may-ari ng lupa ay syempre yung may-ari ng mga hacienda. Pero dahil merong mga small community sa loob ng hacienda, so definitely ang isa sa mga problema nila ay ang daanan. So itong mga kabataan na ito ay nakapag-isip ng isang paraan para kahit paano ay makatulong sila sa komunidad, especially sa usapin ng transportation. So ang nakikita nyong mga picture ngayon ay ito yung kumukuha sila ng mga bato sa sapa para itambak nila doon sa daan na medyo malalalim ang butas o lubak. Kasi ang means of transportation nila doon ay tricycle lang, tapos motor. So walang jeep na dumadaan doon. Kaya medyo hirap talaga yung mga mananakay pagdating sa biyahe.
Kaya ayun, so dahil sa nabigyan natin sila ng mga pag-aaral, mga formations, tapos naipakita ang kanilang kalagayan na kahit sa kanilang kakaunting kakayahan ay kaya nilang mag-deliver ng result or ng pagbabago sa kanilang community. Kaya ito guys, yung ilan sa mga kabataan na nakatulong ko na ipursigi or i-implement yung mga napag-usapan naming mga plano. At during that time, nakakatuwa, di ba? Kung nakikita nyo sa mga litrato na as early as may 2 years old pa nga na tumutulong na talaga sa paghahakot ng mga bato. Hindi naman sila ang naghahakot actually. So merong mga mas matatanda na naghahakot. So yung mga bata, paisa-isa, naglalagay sila ng mga bato sa sako at yun yung mga binubuhat namin. So dahil kung nakikita nyo yung nasa taas na ito, dito sa picture na ito, yung may nakatayong dalawang tao, yun guys ay prone din siya doon sa aksidente kasi wala din siyang bakod. So kaya ang isa sa napag-usapan namin noon ay lagyan muna ng mga bato yung mga malalim na lubak sa daan para at least mapantay siya at hindi masyadong prone sa aksidente. Actually, ang pangalawa ng plano namin na nailagay din naman, wala lang dito sa aking video, ay yung nilagyan nila ng kawayan na bakod, yung accident prone area na yon ng daan. Kaya nakakatuwa talaga sila. During the time, I am very proud for them kasi ganun nga, sa kanilang murang isipan at kakayahan ay nakapag-deliver sila ng kaunting ginhawa sa mga mananakay. So sana talaga kapag may pagkakataon, babalik ako doon. At sigurado ako pagbabalik ko, itong mga maliliit na batang ito, baka mga dalagita na sila at mga binatilyo na. Pero somehow alam ko hindi nila makakalimutan ang experiences na ito. So kudos sa inyo mga kabataan ng Hacienda Mariano, dahil alam ko na kahit yung community nyo at especially ang inyong mga magulang ay very proud talaga sa inyo. So sana ay pagpatuloy nyo ang ganyang mga gawain dahil alam ko malayo ang maaabot ninyo dahil hindi lang sa sarili ninyo ang iniisip nyo, kundi rin yung kagalingan ng inyong community. Kaya nakaka-proud talaga. So if ever na merong chance, talagang babalik ako at babalik sa haciendang ito. Dahil bukod sa <laughs> natutuwa ako sa mga bata, is napamahal na din ako sa community. Kaya sana lang din ay, I'm not sure kung makakapasok talaga ang tulong ng local government unit sa kanilang lugar kasi nga hindi naman nila pag-aari ang lupa. Pero sana somehow mabigyan sila ng mga programa na makakatulong din sa kanila. Kasi kung bakit din nila ginawa pala ito guys, itong daan na to, ay dahil most of them ay mga estudyante. So actually sila din yung isa sa magbe-benefit kapag maganda ang daan. Kasi nga naman kapag maulan, medyo grabe ang putik at saka aalog-alog pa sila. So bilang mga estudyante, medyo may kalayuan din ang kanilang lugar sa kanilang paaralan. So kinailangan talaga nila sumakay o di kaya naman maglakad. So ito nga pala yung itsura ng daan na Tinatambakan namin ng bato during the time. So ilan ata ito sa mga natapos na. At ito yung proseso pa rin ng paghahakot ng mga bato. So kung hindi ako nagkakamali, ang inaakyat namin mula sa sapa paakyat ay nasa dalawang palapag ng building, parang ganun siya. Pero of course hindi naman totally talaga yung straight, medyo paano naman siya, pa-slide naman yung inaakyatan namin. Kaya medyo maayos din naman or madali lang naman yung pagbubuhat namin ng bato. So technically, basically, ang hawak lang talaga namin dyan is pala, tapos most of the time mga kamay talaga namin ang naglagay ng bato sa mga sako. Kaya alam ko, itong karanasan na to sa mga kabataang ito ay very memorable. At somehow, sana pagdating ng panahon, sila naman ang magbibigay ng inspiration or motivation din sa mga susunod na kabataan para sa kanila hanggat hindi nila naaabot yung tunay na pagbabago sa kanilang lugar.
Actually guys, malapit lang yung sapa daw dito. Yung kukunan namin ng bato at itatambak daw doon sa ano, sa daan. So, hindi pa man tapos. Pero ayun, congratulate na natin yung mga bata dito.
Dira bala di pare. Dira bala di dali. Buti na sana matulungan ako ni Father kahit unti na lang.
So, ito yung bahay ni Nanay Anita. Ito yung nangyari sa kanyang bahay.
Ito, sir, ang picture ng bahay ko noon.
Errol lang, Nay. Errol, Errol. Wag sir, sir. Errol lang, ha?
Oo, yun.
Ah, ito yung nangyari sa bahay ni Nanay Anita.
Nanay ni July, sabi mo.
Nanay ni July. Ay, ito po. Si July.
Hindi, ito si July. Oh, ito kanina.
Asan na ba si July?
Ay, ito.
Ayan na nga. <laughs> Opo.
Ang bunso ko yan.
O, ito nangyari sa bahay ni Nanay Anita.
Ito si July, sabi mo, July Mateo.
Noon nga palang pagbisita ko rin guys sa lugar na to, sa hacienda, ay recently lang, halos magto 2 months ba after na dinaanan sila ng bagyo.
Ayan. Talagang naano po yung ano, yung bubong niya talagang natanggal.
Actually,
Ito si Nanay Anita.
Kailangan kami para mauwi
Iloilo at saka Negros yung talagang medyo tinamaan ng bagyo. So itong bahay na ito ni nanay, actually isa siya sa magulang ng miyembro na napinsala ang kanyang kabahayan.
Opo.
So pasalamat din sila dahil hindi masyadong maulan, although lumaki ang tubig, pero hindi naman sila masyadong nasalanta. Ito nga pala guys yung ilog at ito rin yung daan na kanilang kinukumpuni.
Ito si Romel.
Ang malakas sa grupo. Grabe oh, tibay talaga oh.
Ay, malakad ka mo sa bang.
Ah, si Buda. Lalaya si Buda. Ah, siya ang magulang nun? Sila ang magulang? Hmm. O, diba? Nakatulong kayo ng ilang ano, ilang metro sa daan. O, dali lang na, picture tayo.
Armio? Oo.
Sige.
Ron! Tawag ka mo, Joshua!
Duha mo. Kada spiyak ko dala na.
Ay, nagbibideo na pala to.
Sige na.
Okay, I'm ready.
Sabrina, picture niya ka, Sabrina.
Hi guys! So ayun, tapos na yung aming small activity dito sa Hacienda Mariano. So ito yung mga kabataan na tumulong sa amin sa pagtambak ng bato doon. Yan, sa daan sa likod nila. So ito yung mga future YCW. Pakilala kayo dali. Ano pangalan nyo?
Ako si Ayan.
Si Ayan. Dali.
Wana. Ako si Sabrina.
Si Sabrina.
Ako si Wana. Ako si Bibet.
Si Bibe.
Ako si Lili.
Si Lilian. Sino pa?
Ay, ikaw Piya, ikaw Piya.
Dali.
Piya sa Bijin.
Si Bibi Jean.
Bibi Jin.
Oh.
Taba.
Si Taba.
Taba. Si Sili.
Si Shirley.
Si Shishi. Shishi. Si Nene.
Sino nasa likod ko? Ikaw, ano pangalan mo? O, ilalagay ko to sa YouTube ha. Ilalagay ko sa Facebook.
Ha.
Tapos, ayun si Mariel.
Mariel.
Ayan, ang mahiyain sa grupo. Pero masyadong malakas.
Si Degamay.
Ano kaya? Busog po kuya.
Hi guys! So ngayon, na-prepare na ni Maddie yung ating pagkain.
Busog po koy.
So magbo-boodle fight tayo. Ayan. So ano yung tawag dun sa ano mo? Sa niluto mo?
Paksiw.
Ayun. So nagpaksiw siya. Tapos ito yung mga bata na tumulong sa atin doon sa pag-aayos ng kalsada kanina. Kaya, ayun. So tara na! So ayan, mga buang na sila. Kaya papakainin na natin kasi mga baliw na. Tara na ano, yan. Bibi, Ann, tara, sali ka. Tara na. Kain ka, Nel.
Ano ko? Busog po kuya.
Sabi na kasi magbubudel dito.
Busog dala. Why ko ka? Ano to? Busog ko?
Okay, kain na kami guys.